Magandang araw mga idol, ito ah, meron lang akong mga ipapakita sa inyo na aasahan nyo sa ating next vlog, no. So mga idol, gusto ko munang uh, ipakita sa inyo yung mga uh, upcoming videos natin na mangyayari, no. Kasi ito mga idol, yung mga bago kong gamit na nabili. At uh, nabili ko to sa Temu mga idol. Siguro naman mga nagpe-Facebook user dyan, no. Uh, may makikita kayo niya, minsan lumalabas sa screen ninyo, no, Temu. Para rin siya yung mga online store na karaniwan natin binibilan. Pero siguro kung uh, gusto nyo ng mga mas okay na deals, no, mga mas malalaking discount, mas okay na presyo, pwede nyong i-try mag-search uh, dito sa app na to. Kasi sa akin mga idol is personally ito, katulad nito, binili ko to, okay din eh. Uh, nakamura ako mga idol, katulad nitong uh, itong scanner na to sa kabilang uh, ano, tindahan, no, sa kabilang online app o online store na binibilan natin karaniwan, umaabot to ng thirteen thousand. Pero sa Temu mga idol, nakuha ko lang siya ng seven thousand five hundred, no? Bakit? Kasi bukod sa medyo depende, iba-iba ang presyo eh. Merong mas mura, medyo meron din mas mahal ng onte, pero tignan ninyo yung mga options na pwede ninyong makuha dahil uh, sa mga vouchers eh, mga ganun, dahil nga syempre bagong app, no? Ang nangyayari is uh, marami silang mga discount, no? Ang nangyayari. So ngayon, eto nakuha ko lang ng seven five kasi pagka new user ka, ang laki ng magiging discount mo, kaya pwede mo i-try eh, no? So from sa kabila is thirteen, almost thirteen. Eto nakuha ko seven five nga. Tapos uh, okay naman, okay naman yung shipping niya, uh, siguro abot din ng mga five to seven days, pero pwede mo na rin hintayin dahil malaki nga yung naging discount mo. Yan mga idol, pero eto, i-review ko muna sa inyo kung ano yung meron dito sa mga gamit na pinagbibili ko. At yun nga, asahan ninyo, ito yung mga susunod nating videos. Tara. Okay. So, unahin ko na to mga idol. Ito yung uh, O B D scanner kong bago nabili. So, Ancel F X eight thousand, no? So, ang kakayanan nito, kasi kung papansin niyo, marami kasing mga O B D. Ito nga yung i-discuss ko eh. No? Sa, sa dami ng O B D scanner, actually, kung mga basic uh, scanning lang, engine problems, basta tungkol sa engine, is marami kang mabibili. Actually, kahit di ka na magpa-scan, no? Makakabili ka mga one five, ganyan, one thousand plus lang. Pero uh, kung gusto mo mas mura, meron nga nabibili three hundred lang eh. Actually, tapos uh, Bluetooth siya, i-connect mo sa cellphone mo, then makapag-scan ka na. Pero yun nga lang, syempre may mga limitations, yun yung pinagkaiba at yun yung i-discuss ko kapag ka binidyohan ko tong isang to. Kung ano yung mga limitations, kung ano yung mga pwedeng gawin nito na hindi pwedeng gawin ng tig isang libo. Syempre, mga idol is katulad nga niya, no, may tig isang libo, may seven thousand, may thirteen thousand, meron pang thirty thousand, meron fifty thousand. Ano ba pinagkaiba ng mga yun, no? So, yun yung mga i-discuss natin pagka, ano, uh, pinag-usapan na natin to. At bakit mahal yung mga scanning na services ng mga mekaniko, no? So, para sa akin yun, basta yun. Pag-uusapan natin lahat yun, no? So, pakita ko lang to, Ancel F X eight thousand, no? Yan yung model niya.
So ito mga idol, ang kaya nito kasi is mag-scan ng full system. So ibig sabihin mga idol na full system, hindi siya limited sa engine lang. Kaya niya mag-scan ng uh, transmission, ng uh, mga pinto-pinto ninyo, panels, no? Eh, buong ano, buong system, no? Uh, kasi kaya ako sinabing mga pinto, no? Kasi ultimo mga windows, no? May mga ano rin yan eh, uh, control din ng E C U o ng computer box natin. Meron din mga ganun. And then uh, kaya niya mag-scan ng um, uh, A B S natin. Uh, so airbags, yan, mara marami, no? Transmission, airbags, ano pa ba? Basta yung mga body ng sasakyan, yung mga, yun nga, mga windows, taillight, hazard, lahat na i-scan ng, uh, ng ganto, no? So yung mas mahal, yun naman yung sinasabi ko, kaya niya naman i-actuate, no? So marami, maraming kayang gawin tong mga O B D scanner na to. At depende rin siyempre sa mga features na binili mo at mga binayaran mo. Ganun yun, no? So ito is full system, kaya niya lahat i-scan. Kung ano man yung mga nakakonekta sa E C U, kaya niya i-scan. And kaya niya rin mag-reset. So meron tong seven ano eh, reset functions eh, katulad ng idle relearn, yan, ng S R S, kaya niya reset yon, ng transmission, ng oil service. Kapag di ba merong uh, makikita ka dyan sa dashboard mo, may parang wrench, yun, kaya niya rin i-reset yun, fuel filter, mga ganun bagay, no? So, A B S bleeding, lalo na yon, no? Kapag wala kang A B S bleeding, eh, hindi mo nga mabibleed yung A B S module, parang ganun. So, yun yung kakayanan nito at uh, i-discuss natin yun sa susunod na videos natin. So, tungkol sa O B D naman. And then, yan o, meron din ako nito nabili mga ganito, syempre. Ito naman, mga accessories to. So, uh, unahin ko na to. Ito naman, mga idol, is camera. Alam niyo yung uh, siguro may mga dumaan din sa mga page ninyo na uh, alam mo yung parang no baklas dashboard na cleaning ng aircon, no? So, ito yung ginagamit nila. So, ito isa camera to actually. Yan, oh, mahaba to, five meters to eh. Then kapag binuksan mo yan, try natin kung may battery. Yan oh, endoscope nakalagay. Yan oh, oh, di ba? Yan oh, may camera oh. Oh. Actually, yan oh, oh, di ba? Kita ako. Yan oh. Oh, against the light lang. Pero malinaw din to eh. Yan, basta yan, camera yan, yan may ilaw pa. So ito is itutusok mo doon sa gusto mo makita, like nung aircon mo, evaporator, pwede mo silipin, no? Then pwede mo ring uh, kung ano man, no? Mga sulok-sulok na gusto mong silipin gamit ito, pwede to. So endoscope naman ito. Oh.
Yan, nabili ko rin. Ito, one thousand plus to eh. Pero okay din kapag uh, kunyari. Kasi ako, di ba, alam niyo naman sa pagmemekaniko, kaya D I Y-ers ka, ang hilig mo mag ano eh, mag-explore uh, ng sasakyan mo, may nahulog na mga parte-parte o ano, may mga gusto ko silipin, gusto mong tignan kung ano kondisyon ng evaporator mo, kung madumi na ba. Kahit ano, di ba? Yun, makakatulong to, kaya ako bumili na ito. Yun. So, yan naman yun. Then, ito naman is, palagay ko ito yung uh, medyo magpapa-interest sa inyo, no? So, ito is a uh, power amplifier, mga idol. Ito naman is uh, three thousand plus, no? Nabili ko na three five yata, ganun. Basta papakita ko sa inyo. Yan, no? Ampli, idol, ay ampli. Pucha. Ano to? Uh, baba na tayo ng sound system uli. Alam ko naman, may, marami, maraming mga comments and uh, mga nagbe-message sa akin tungkol sa sound system nila, no? Ngayon, papakita ko naman sa inyo kapag ni-review ko to, kung paano magkabit ng full sound system gamit yung single amplifier na ganito. So, ito kasi is four channels, no? Ayan, oh, four channels siya. Makita ninyo, oh. So, pakita ko lang sa inyo, no? Ito, may twenty amperes na fuse, no? Dalawa. And then, makita mo, yan, oh, may remote din siya, ground and positive na twelve volts. Then, and then makita mo, no, four channel siya. So, front, dalawa, left, right, left, right. Then, rear, left, right, left, right. So, apat. Apat na channels. And then, yung bigat sakto lang. Pero, full pack to sa loob. Nakita ko na yung mga nagbabaklas nito, full pack eh. Okay din. Then, dito, meron siyang high frequency filter, tsaka low pass frequency, no? Filter. Low pass, high pass filter. So, pwede kang mag high pass, low pass, and full. No? So, ito full range, low pass, ibig sabihin bass lang, and then high pass is tweeter lang. No? Yan, papakita ko lahat yan. Then, meron siyang bass boost na uh, zero six twelve D B. Meron siyang uh, low pass filter uh, adjustment na para sa frequency na gusto niyo padaanin. And then yung gain, ito yung pinaka parang volume niya. Yan. And then meron kang input dito, no? So sa input niyan is uh, actually pwede mo rin siya i-output kung meron kang uh, parang D C chain na amplifier. And then dito input output din para sa kabilang channel kung uh, iba yung i-input mo, no? So meron din siyang gain, then dito is a uh, full and high pass filter. Yan. Then yung kanyang adjustment na high pass filter. Yun. So yan, oh. Sakto lang. Sakto lang yung bigat. Hindi ganun kabigat, hindi ganun kagaang. Pero full pack to. Nakita ko sa mga ano. Pero sa akin, sige, para mapakita ko sa inyo is babaklasin ko to. Pagka ni-review na natin, babaklasin ko. Yun, yun yung mga aasahan yung video. Ngayon mga idol, uh, medyo hiniwalay ko lang tong video na ito kasi medyo mahaba yung video na gagawin natin para dito. Kasi ano to eh, ah, uh, Uh, kumbaga, kaya full sound setup ang gagawin ko. Ibig sabihin mga idol, kung dati napanood ninyo, nag-amplify ako ng subwoofer lang. Pero this time, ang gagawin ko, subwoofer na additional plus yung speaker natin sa mga gilid is i-amplify din natin. Nako, pagka in-amplify natin yon, di pantay na pantay, no? Kasi kapag ka bass lang ang dinagdag mo, mabibitin ka kasi kapag nag-volume up ka, syempre maiiwan yung mga nasa sides mo, puro bass na lang ba, no? Pero kung gusto mo talaga ng full sound setup na talagang rinig ng buong sambayanan, <laughs> ganun yung gagawin natin, no? So may mga tricks akong gagawin doon, no? Kasi yung iba, uh, yun nga, karaniwan na in-offer is subwoofer lang, tapos stereo na yung volume. Pero to full, lahat yon nasa ampli. So gagamitin natin is four channels lang, no? Pero amplified lahat. Yung malakas yun mga idol. And then ito, papakita ko sa inyo kung bakit mahal yung paniningil nila at ano bang dapat gawin, ano bang meron at wala sa mga scanner na to. Yun ang mga pag-uusapan natin sa next video mga idol. Yun mga idol, no? Ngayon, kung nga gusto nyo i-try, well, nabili ko rin lang din to sa Temu kasi nga pagka-install mo ng app, ang laki nung uh, mga freebies plus ng discounts. Pwede nyo i-try. So kung gusto nyo, uh, well, sa unang bili ninyo sigurado malaki yung madi-discount nyo. Oh, katulad nga nito, isipin mo from thirteen thousand naging seven five na lang. Panalo, di ba? Yon. Yung mga, mga idol, Temu, ilalagay ko na lang dyan sa ano, description tsaka sa pin comment yung link nila para matry nyo rin. And uh, kung ano, i-search nyo lang Google Play Store, Temu. Yun mga idol. So yun yung mga abang nyo. So uh, standby lang mga idol. Maraming salamat po. At para naman sa mga idol natin na gusto mag-download ng Temu app, ganito lang ang kailangan nyong gawin para makakuha ng malaking discount at vouchers, coupons na magagamit nyo sa pag-checkout para malaking diskwento ang makuha nyo katulad ng ginawa ko. Ganito mga idol. Okay, so ganito na nga mga idol, no? I-download nyo lang yung Temu app dyan sa ating description at saka sa pin comment. Pwede nyo i-click yung link na yan and then madadownload nyo na yung Temu app. Ngayon mga idol, pwede mo rin siyang i-search sa Google Play Store, no? And then sa Apple App Store, no? Yan. Ngayon pagka na-search mo na, install mo lang yan and then tuloy-tuloy na yan mga idol at may makukuha ka na. Yan yung mga spin-spin na yan. Uh, basta yan mga idol, sure ball yan na jackpot naman makukuha ninyo. Pero ang laki ng voucher niyan. Talagang panalo ka dyan mga idol. And then marami mga promos. Sa unang install mo talagang marami kang makukuha mga vouchers, uh, coupon para uh, sa mga discount. And then ngayon mga idol, ko sakali naman na Uh, nakapag-install ka na or uh, na-install mo na, pwede ka rin, um, kasi instant yan eh, magkakaroon ka na ng mga vouchers tsaka coupons. Malaking discount na yun, magagamit mo pagka check out mo, talaga malaki ang madi-discount. And then ngayon, pwede mo rin i-search yung code na to mga idol. Pag sinearch mo yung code na to, itatype mo lang D N J eight nine five three. Yan yun, nandiyan sa may screen ninyo. Yan, kapag ka naman isinearch mo yan, doon sa mismong search ng mga, ano, mga items, search mo lang. And then, uh, pagka search mo nun, magkakaroon ka ng five thousand coupon bundle. O, di ba? Ang laki na madi-discount mo. And then, pwede ka rin, i-search mo lang yung, ano, yung mga parang free-free, ganyan. So, yung mga free na yon is, uh, search mo naman D P Q eight four five three. Yan yung nasa screen ninyo. Pagka sinearch mo yan mga idol, magkakaroon ka ng, ano, ng mga freebies. Mag-a-add ka, mga, ang mangyayari sa inyo, mag-a-add ka ng three items ang pagkakatanda ko eh. three items, then yung mga in-add mo na yon is free yun, zero. Pero syempre, meron kang gagawin na isa pa. So magche-check out ka ng item na worth, uh, one thousand eight hundred. Pero makikita mo naman eh, alam mo yon, parang pagka bumibili ka sa ibang, uh, platform na online selling na katulad nito, no, alam naman natin yon. Ah, uh, makikita mo, kunyari bumili ka ng tools, bumili ka ng gantong speaker or whatsoever na accessories na gusto mo, uh, one eight yun. Kunyari, ano yun, uh, cumulative yun, no? Basta worth one thousand eight hundred. And then free na yun. Yung mga, yung tatlong una mong kinuha, free na yun. So ang dami, ang dami mo makukuhang ano, free. Kaya tignan mo yung items ko, di ba? Ang dami ko nabiling items. Kaya marami yun kasi nga, ang daming free, no? Panalong panalo ka pagka first time mong in-install. Then nga, kapag ano, tignan mo rin, i-compare mo yung mga prices sa mga ibang platform. Okay din naman. Pero ito nga yung magaling sa kanya, yung mga free. Sa unang install talaga, ang dami mo mapi-free. Yung sa akin, kaya ako napabili, ang laki nga ng mga nabili ko, eh, di ba? Pero panalo eh. Malaki yung discount. Yun mga idol. Yan, yan yung gagawin ninyo.